Tinatanong ko lang kasi naalala ko lang.
Ah, pero mabait yan, no, pagka hindi lasing.
Hmm. Ha?
Mabait. Pagka hindi lasing.
Sino?
Si Edward.
Oo, mabait si Edward.
Ha?
Mabait talaga yun.
Oo, mabait.
Hmm.
Pero si Kan salbahe yun.
Si?
Si William.
Hmm.
Talagang salbahe yun.
Bakit mo naman nasabi salbahe?
Ha?
Bakit mo nasabi salbahe?
Eh, hindi ba nagnakaw sila mag-asawa? Ano ka ba? Kung mabait sila, hindi nila nanakawin yun.
Hmm.
Tsaka yung babae, alam niya, inipit ko lang dito eh.
Oh.
Nagwalis siya eh. Pinatayo ako, nagwalis siya. Tapos, naalala ko yung aking wallet. Hindi raw niya nakikita.
Sing! Oh.
Eh, di kasi pinabayaan ko na siya. Ilagay mo.
Pinabayaan mo na.
Ha?
Oh.
Ilagay mo nga yung
Pinabayaan mo na tapos?
pinabayaan ko.
Oh.
Kaya alam ko.
Hmm.